Magandang araw po sa inyo lahat mga kapobre. Pupunta po tayo ngayon sa bahay ng mama ko dahil mag duspiras pala kayo ngayon sa pista namin na inahan sa kanunayng panabang. Uh, tutulong po tayo doon na magkatay ng baboy at saka maraming mga gawain doon sa kay mama dahil pista. At saka darating po na mga kapatid ko doon galing sa Cebu. At magkita-kita rin kami. At minsan lang kami magkita tuwing pista lang. Kaya let's go, pupunta po tayo mga kapobre doon sa bahay ng mama ko ngayon. At tutulong po tayo doon. Paano ang mga kuwan doon, magluto ng suman at saka kung ano-anong mga gawain doon. Saka let's go mga kapobre, pupunta po tayo. Hello. Uh, nandito na pala ako sa bahay ng mama ko. Yan, dumating na pala yung kapatid ko. Yan na, may sasakyan na dito, kulay puti, multicab. At saka ito yung mga pinsan ko, mga pugo. Ah, yung mga pinsan ko to.
Puge, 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 puge.
Ah, yan. Na Arthur, Arthur ah.
Yan.
Pa.
Kapatid ko.
No!
<laughs> Yan, kapatid ko.
Ginoo.
Nagwapa.
Happy na yun siya nung ano. Mas sikat kita ani no.
Yan ang mama ko. Yan. Ah, sobrang madilim pa. Yan, mga kapatid ko, si Arturo.
Buang.
Ah, yung mga kapatid ko, hindi ako nakaabot dito, na, nagkatay ng baboy. Tapos na pala. Pagdating ko dito, tapos na pala sila magkatay. Ang tagal ko nag, nagpunta dito. Mga, mga kapobre. Yung isang kapatid ko, naglinis pa siya. Ngayon na siya naglinis na pista na. Yun. Kaya-kaya dyan. Yan. Dumating na rin yung isang kapatid ko galing Cebu. Ito mga kapobre, yung mga kapatid ko, oh, mga apat na kapatid ko. Nagkatay na kami ng baboy. Hindi ko na pinakita sa inyo yung paano magkatay dahil ma-restricted tayo sa YouTube o Facebook.
Una atiyan dai kay mo una lata dai.
Pag nakita nyo na ito, ang sipag ng mga kapatid ko. Ayun, yung kapatid ko. Shout out by Arturo Rodriguez from Labangon, Cebu City. Yan, mag-umpisa na kami mga kapobre.
Pagbantay na may lansang na kuya tol.
Ma tutulungan ko po ko sila maglinis ng baboy.
May lansang na. Diri lang pagkuha na. Ayo na. Kato lang buslo kay madami kang tubig. Kinana ko niya. Wala ko mata. Wala ko mata, mama, ako mata pagpan.
Welcome guys to more video.
Ugato na.
Linis na ng baboy mga kapobre. Oh. Oh, may, may mga manok pa dito ng kapatid ko.
Hello mga guys. Karon guys, kaya na naman mga mga
Maghiwa naman kami ng baboy. Mga kapobre, yung kapatid ko. Yung kapatid ko sa lalaki rin. Saka pinsan ko, dalawa. Yun.
Dali sa nang liot.
Sa para sa
At yun naman isa, nagluluto naman ng binasoy.
Te, akuhan tanan ni kuan sa
Hi guys.
Saka yung isa, yun, gagawa ng suman.
Naku, te, mahiwa ko te.
Isa.
Sa mo
Si Ate Christine, ah. Si kapatid ko rin.
Si Iko, Iko Fern. Iko Fern.
Love, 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 love.
Ah, luto na po yung binasoy namin. Ito yung unang luto namin, binasoy.
Mandawi si T J ako to Siya tumagay.
Ah, kumakain na kami.
Yeah.
So, mga kapatid ko. Yan.
Ay.
As, masarap ba yung binasoy?
Maulaw ta na.
Masarap ba?
Dili.
<laughs> Ah, so kagaya. Ate Alicia, magkain ka.
Taliko na Delicia.
Mao to nga kuan siya. Nadala. Kay naampoy na habilin rin nga katong gihatag ni mama nga daan nga buslaw.
Mao gitsura, mao gitsura.
Mao man nga to magyapon.
Niya donot. Gilisan mo.
Gipakita, gipakita mo niya da. Ah, dili na maa.
Ah, ngukot mo sinsen.
Sige, go. Go. Salita ka.
Ay, basta ka, nag-Christmas ito na
Gwapa kayo ay. Basta mga parinti na ko mga gwapa kayo na. Ha?
Tanawas tata.
Shout out, shout out.